Mga boss, ano masasabi mo sa panahon natin ngayon, boss, na sobrang init naman ng panahon natin ngayon?
Ngayon, napakainit ngayon ng panahon.
Oo. Anong masasabi mo, boss, sa ating panahon? Bakit nagkakaganon?
Ewan ko ba? Sa bulkan siguro yan.
Sa bulkan?
Buga ng bulkan.
Ano ba nangyari sa bulkan?
Bulkan?
Oo.
Ay, bumuga ng apoy eh.
Bumuga ng apoy.
Bumuga ng apoy.
Bumuga ng apoy yung bulkan.
<laughs> Bulkan. Kaya mainit.
Kaya mainit.
Oo.
Ah. Eh kayo, boss, ano po masasabi niyo, boss, sa init ng panahon, boss?
Ang masasabi ko gayon, ano?
Kalayo.
Dapat umuran.
Ha? Dapat umulan.
Oo.
Eh kung umulan na malakas, boss, paano na lang yan, boss?
Kaya pati sa'yo, ano?
Magbabaha naman tayo, boss. Ano, boss? Ano masasabi mo, boss?
Wala tayong magagawa yun.
Wala magagawa na, boss, no?
Yan ang gusto ng Panginoon eh.
Ah, yan ang gusto, boss, ano, boss? Pero boss, paki, ano nga, boss, dito, boss, paki-pwesto nga dito, boss, na nga maano, mabidyohan natin, boss.
Mana, bro.
<laughs> Kaya boss, ano masasabi niyo, boss, sa panahon ngayon, boss?
Dapat mainit para maubusan tayo ice cream.
Para maubos yung ice cream, boss. Dapat talaga, dapat mainit na, boss.
Sa uran,
<laughs> Pag mauran, walang tubo.
Lugi tayo, boss. Lugi, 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 lugi. Pag umulan, lugi tayo.
pwede na negosyo.
Oh, login ko. So, eh boss, paano na lang yan kung palaging mainit ang gusto niya? Para maubos yung ice cream. Paano lang yun?
Ah, parang ganun din kami yan. Pag mainit, walang maglalakad.
Eh, mainit. Walang maglalakad.
Oo, oh, siyempre, sasakay sa tricycle.
Ah, okay.
Ay na balaw ini hayop.
Okay.
Kinuha kong balaw, tulong ko 10 piso.
Ano, boss?
Ay na balaw ini.
Anong balaw, boss?
Just feel.
Aray!
<laughs> Kita, boss,
Ano eh? Balaw.
Ay na balaw ini.
boss, kitang-kita sa camera, boss. Oh, <laughs> magkauntog mo.
Nakaparada ako ni Jay Hayop. Kinuha ba kung marinig niya, tatlang na kami. Pagkabot sa puro, tulong ko 10.
Balaw.
Ay na balaw ini hayop.
Mga na tayo, tayo. Ah, tayo, madiba na, oh.
Boss, may sinasabi kasi ito, boss, eh.
Ano naman?
Yun daw panahon, napakainit dahil pumutok na yung mayon.
Kapag.
Ay, yung bulkan. Kasi daw nagbuga daw ng apoy.
Tama na tayo, mana.
Ah.
Kaya boss, ano masasabi niyo, boss? Bakit mainit ang panahon, boss?
Ito panahon, bro. Nagkalayo na.
Madiba na tayo, madiba na tayo.
Tamainit.
<laughs> Nagkalayo na, boss.
Nagkalayo na, tamainit na.
Kaya mainit. Sabi nila, yung bunganga ng bulkan daw may ano, may bunganga ng dragon.
Ah, mga dragon.
Oh, boss.
Ito pa yung mga dragon mo niyan. Dahil naman dragon mo niyan na hayop.
Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Wala. Mamaya ka na, boss.
Interview mamaya.
Ah, mamaya ka na, boss. Ah, mamaya, okay.
Ikaw hindi ba nasubas bago dragon?
Pabiyahe muna si Pogi.
Ah, sige, sige. <laughs>
Mga panasubas ko niyan, dahil dragon.
Anong ibig mong sabihin sa ganun, boss? Anong ibig sabihin? Andun ba yun, ano, boss? Andun? Ay, sorry, sorry.
Sorry. <laughs> Eh kayo, boss, anong masasabi niyo, boss, sa sinabi niya, boss, na may mga dragon sa ano, sa puro?
Ano natin? May mga dragon.
Oo. <laughs>
Eh, ano eh, wala tayong magagawa dun eh.
Ha?
Wala tayong magagawa.
Wala tayong magagawa dun, boss.
Oo.
Mayroon, boss, kung gusto mong ano may magawa, may magagawa ka, boss.
Meron tayong magagawa.
Tinda na.
Kaya lang, hindi, paano kung hindi naman tayo pansinin?
Oo. Ah. O paano yung boss, ayaw pansinin daw?
<laughs>
Anong mai-comment mo duman?
Yun ang gusto nila. Di, suportahan
Oh, may sunog na oh.
suportahan natin
Suportahan natin, boss, ang alin, boss.
ang mga dragon na sana maputol lang.
<laughs>
<laughs>
Ang ibig sabihin, boss, hayaan nyo lang na magkakaganon ang mangyayari at papatuloy lang ginagawa ng mga dragon niya sa inyo.
Oo nga eh, dapat maputol yan eh.
Oh, anong dapat mong gawin, boss, para maputol yung dragon, boss?
Tulong sumayo.
Putulin natin yung pakpak
<laughs> May pakpak yan, boss?
para hindi na makalibag. Oo.
Eh, paano yung boss kung ang pakpak, boss, eh, boss? Ano masasabi niyo, boss, tungkol sa panahon ngayon, boss?
Ah, dahil na, maura na.
Maura na, boss?
Oo, maura na.
<laughs> Eh, sabi nga nito, mainit daw ang panahon, boss, dahil mayroong <laughs> Boss, nakita mo yun, boss?
May diferensya pa ano yan? May diferensya. Ah.
Nakita mo yun? Nakita mo yun, boss? Nakita mo yun? Nakita mo yun, boss?
Bago na baga.
Eh, kaya nga, boss, oh. Puta, malupit yan, boss, oh.
Puta nga, pala noon naka malibag na nga hayop mo.
<laughs> Nakabalibag. <laughs>
Malibag ng hayop.
Ah, laglag kaya boss yung wallet ko.
Ay po.
Boss, nalaglag ang wallet yan, tsaka yung
Buti, buti. Buti nakakuha.
Oh.
wallet ni, ano, ni Juni.
Buti ang nakakuha ka samahan natin.
Mabuti nga nakuha ko, boss.
Yung mapagkatiwalaan.
Sige na, duman natin na magpartaram.
Thank you, thank you, thank you.
Umalis ka na.
Baka daw paburo kami.
<laughs> Oh, boss.
Ay, saan, pasahin!
Oh, boss.
O papuro.
Ayun, ayun, ayun.
Oh, ay po mga
Pasahin daan, pasahin daan!
Pababa.
kalodi, oh, napakainit, oh.
Umalis sa kanto yan. Oh,
Napakainit mga kalodi, oh. Ayan, oh.
Gusto ko yung tabi.
<laughs> Sige, boss. See you tomorrow. Bye-bye you, detective. <laughs> Ano pag-uusapan?
Oo, ikaw na. Tirahin mo pare, tirahin mo pare.
Ano pag-uusapan? Brad, ano pag-uusapan, Brad?
Tungkol nga sa van, ayan oh.
Oh, tuloy mo na, Brad.
Ay.
Oh, dali na, Brad. Sige na, ganda. Anong masasabi mo, Brad, tungkol sa van, Brad?
Ayaw. Dumang nagirari ko daw ta, di ba itong income? Tigara, kana ko na ko ng girani.
Ha?
Kuha na giraray.
Nata!
Tama, di minalos ka pa sana. Sa akin na lumang motor. At saka yung tricycle okay na sa akin.
Ayan yan ang gusto mo.
Kahit luma lang.
Kahit luma, okay na sa'yo yan.
Basta walang tagas. Yung makina.
Oo, pero alam mo ba yung iyong ano, tricycle, dapat yan painumin niya ng ano, ng amoxicillin.
And tingnan mo ang lakas ng tulo.
Oh, hanggang ngayon tumutulo pa. So may ano, dapat yan amoxicillin para matanggal yung tulo.
<laughs> Pero pare, yan ang gusto mo talaga.
Oh, ito ang kursunada ko.
Ah, alas ako, pre. Alas na ako.
Ito ang kursunada ko, pare.
Yan ang talagang gusto mo.
Ah, idol, alas mo na ako, idol.
Kasi idol ko yung driver eh.
Ah, kaya pala, oh.
Mamaya na, magbalik.
O, ibig sabihin,
Dahil nag-send ka naman, diba?
andyan si Madam. May pasahero si Madam.
Baba nang ikoy na.
Dahil, sige na, sige na, sige na.
Dahil mas pero na kwarto. Naman na siyempre natin na.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Kunin mo na.
Sige na.
Huwag ka rin mahiya. Tayo-tayo lang tatatlo eh.
<laughs>
Kung iba, pwede.
Thank you, Kalodi.
Thank you.
Yan ang mga TropangKBOIZ. Iyo po.